Mayong gabi guys. Kain tayo. Mayroon tayong Adidas. Apat na piraso, kanin. Ngayon lang, ngayon lang dito kainin. So, hindi mo ito nasisira kasi adobo to sa tuyo sa kasuka. Tara, samahan niyo ko guys. Shoutout pala sa mga kasama ko guys, mga pintor, grouter, shoutout niyo lahat. At lalo, lalo na kay General Foreman Erwin Bulalin, shoutout sa Por. Tara, kain tayo. Bukas, pipirito tayo ng ano, pusit kung dito tamarin. At kay Sir Mike pala, shout out kay Sir. Tara, kain tayo. Puro painit lang to guys kasi maraming kanin, di mo makakain, ay ano eh, maraming ulam, kaya di mo di ko nakakain. Pag duma, tuwing, pag tuwing umaga kasi si Sir Mike nagdadala ng ulam. Kaya hindi ko nakakain. Tapos yung ulam na yung pag umaga, pag di na ubos, yun ang, yun ang inulam, yun ang inuulam ko pag ano, pag nanghali. Nabubulol na ako guys kasi tagal ako, tagal ako hindi nakapag-video talaga. Kahit hindi man tayo sikat, patuloy pa rin tayo sa hamon na buhay.
Walang lamisa guys. Sa bahay kasi pag nag-video ako, may lamisa. Nakalagay, nakalapag itong ano ko, pagkain sa lamisa. Inasira kasi yung isang tripod ko, maliit na putol. Pagkain na ito ng mahirap guys. Basta pag nag-adobo kayo, huwag nyo lang tubig. Yung manok, pakuluan nyo lang sa toyo suka. Pag nakulo na, hainin nyo, gisa nyo sa bawang sibuyas. Pag nagisa nyo na sa bawang sibuyas, saka nyo ibalik ulit yung suka, yan ang pinakasabaw niya. Para hindi mapanis yung ulam. Huwag kayo maglalagay ng tubig. Ito, ito, sa akin. Hindi ko nilagyan ng tubig. Tuyo suka lang. Ang matagalan. Shoutout nga rin pala kay Ricky Aguilar. Salamat sa ten star mo pre, pagbigay mo sa akin. Ingat ka palagi dyan sa abroad. At sa aking kaibigan pala, si Joselito Monggote. Pre, happy birthday sa'yo. Bukas, ako magluto sa pancit canton mo. Sagot mo na. Pancit sa pancit canton, ako na magluto. Advance happy birthday sa'yo. Mabuhay ka pre, hanggat gusto mo.
Yan lang guys, maraming salamat.